Ito na nga pala yung update dito sa binubuo kong project bike, yung nabili ko na napabayaan na Honda Dream X S one hundred. Yung tipong sa pagbabaklas pala ng pyesa nito, literal na napalaban na.
Yun.
Bale, dito na nga pala to ng pagpapapogi ni Project Pangarap.
Ito
Ito yung binenta sa akin na isang follower ko, hindi niya na kasi kinayang gastusan pa. Bukod kasi sa pahirapan yung pyesa, medyo may presyo rin.
pa.
Buti na lang kahit papano, higit kalahati na nga pala yung nakukumpleto kong pyesa nito.
Bun.
At kung hindi mo nga pala napanood yung part one nito, halos change all kasi naging hatol dito sa dami ng kailangan palitan.
At
Pero siguradong kapag natapos na to, literal na malayo yung magiging itsura niya.
pero
Pero siguradong bago kong magawa yun, literal na maraming gastos yung aabutin nito.
pero to
Bale, yung ginagawa ko nga pala ngayon, iniisa-isa ko nang tanggalin yung pyesang nakakabit dito sa makina, pati sa batalya. Plano ko na kasi mapaghiwalay yung makina ngayong araw para malinis na rin to sa susunod na video.
kaya
Tinanggal ko na nga pala lahat na nakakabit dito sa swing arm, tapos sinunod ko nga pala tanggalin tong rear shock. Bale, kumuha nga pala ako ng gulong. Ang gagawin ko nga pala rito, ilalagay ko dito sa ilalim ng makina.
any
Anytime kasi pwedeng bumagsak yan sa lupa, lalo kapag natanggal ko na tong dalawang tornilyuhan nito na nagsisilbing lock.
dahil
Dahil medyo may kalumaan na nga pala tong motor na to, ang inaasahan ko rito, medyo mahirap nang pihitin tong mga tornilyo.
pero
Pero isang pitik ko lang ng impact, natanggal din agad. Ngayon ko lang naalala na galing pala to sa overhaul.
kaya
Kaya medyo mainam talaga na naglagay tayo ng gulong sa ilalim para iwas basag na rin ang makina, lalo pag biglaang nahulog. Kaya hindi ko na nga rin pala pinatagal noong naluwagan ko na yung tornilyuhan dito sa may gitna.
kaya
Ito yung una kong tinanggal para hindi ganun kataasan yung babagsakan ng makina kung sakaling mahulog, at least may suporta dito sa ilalim.
para
Kaya nung nahugot ko na nga pala yung huling tornilyo dito sa gilid, saktong-sakto lang pagkabagsak ng makina.
kaya
At dahil plano nga pala natin i-repaint tong buong batalya, kailangan talaga mabaklas lahat na nakakabit dito, kaya tong gulong naman sa harap yung sinunod ko.
at at
At ito yung pinakaunang aberya na naranasan ko rito, naputol kasi isang tornilyuhan nitong front fender.
naipon
Na siguro yung kalawang sa loob, kaya pagpwersa ko hindi pa umiikot, naputol na agad.
pero
Pero mga minor na lang naman yan, walang problema. Siguro babarenahin na lang natin para matanggal natin yung naiwan sa loob. Kaya tinuloy ko nga pala yung pagbabaklas ng pyesa nito.
kaya
Hugutin ko na sana yung fender B, kaso may tornilyo pala sa ilalim.
kaya
Binaklas ko nga muna pala yung gulong kahit medyo alanganin sa tayo, baka kasi tumumba kaya hindi ko kinakalas kanina.
pero
Pero dahil mukhang mahigpit yung pagkakalagay ng tornilyo nito, kailangan na talagang baklasin para lang tumahugot. Kaya sunod ko nga palang tinanggal itong front shock naman, bali tagisan na lang pala yung tornilyo na nakakabit dito, medyo nilowered kasi.
kaya
Nung natanggal ko na yung dalawang tornilyo, pag angat ko ng batalya, kusa nang nahulog.
at
Ito nga pala isa sa malalang problema na na-encounter ko dito ngayon.
sa
Dami kasi na nabuo kong project bike, parang wala pa ata ni isa nahugot tong ehe ng center stand. Pero syempre bago ko susukuan, susubukan ko muna para malaman natin.
pero kaya
Kumuha muna ako ng tali. Ito kasi yung ginagamit ko kapag nagtatanggal ng spring ng side stand pati center stand.
at
Kung napanood nyo nga pala yung part one nito, bali walang nakakabit na brake pedal dito.
wasak
Wasak na rin kasi yung kabilang dulo, wala na talagang pagkakabitan, kaya ang ginawa nila, pinasukan ng bakal sa loob. Bali ginamitan ko nga pala to ng W D forty, tapos ginalaw-galaw ko lang baka sakaling tabla ng lubricant.
bali but
Di na lang nakuha sa santong pakiusapan, kahit papano natanggal ko yung bakal na nakapasok sa loob.
pero
Hindi pa to dito nagtatapos dahil yung ehe talaga yung main event.
So ito nga pala yung nagpahirap sa atin ngayon. Ayan o.
Grabe, sobrang kalawang ng loob. Binabara natin ng W D forty para mahugot to. Nabili kasi natin to ng pinutol yung brake pedal na nakabit dito. Ayan o. So ito naman, ito yung pinakamahirap talaga tanggalin sa lahat eh. Ang final option natin dito, gagrinderin na natin dito sa gitna. Right, tara, testing natin, mahuhugot pa. Let's go!
At dito ko na nga pala to sinimulan tanggalin, nagbabaka sakali na mahuhugot, kaya binabarang ko muna ng W D forty. Normal na kasi talaga na nagiging sakit to ng decambio dahil bibihira naman kasi natatanggal tong center stand. Dahil gawa lang din naman to sa bakal, katagalan, kinakalawang, kaya nai-stack up na sa loob.
Dahil
Kaya makalipas sa ilang minutong pagbababad ng lubricant, moment of truth, susubukan na natin paluin kung gagalaw ba.
kaya
Kaso nakatatlong daang pukpok ako, wa effect, ni hindi man lang natinag. Kaya dito nga pala sa punto na to, medyo napasuko ako, no choice talaga tayo kundi grinderin na lang.
kaya
Hindi kasi malalagyan ng preno sa likuran kung hindi mahuhugot yung ehe, kaya papalitan ko na lang to ng bago.
hindi minsan
Minsan talaga may mga pyesang hindi naikisama, lalo sa ganitong stock up, kailangan talaga isakripisyo para mahugot.
hindi
Hindi lang talaga umiikot yung pagbubuo ng project bike sa pera, kundi madalas sa diskarte ng bubuo.
kasi
Kasi kahit may malaki kang budget, kung hindi mo rin naman alam kung paano gagawin, hindi ka rin makakatapos.
So ito na nga, dahil naging no choice tayo kanina, wala talaga kahit paanong pukpok at saka kahit paanong babad ng W D forty, hindi talaga gumagalaw tong E. So yung ganitong senaryo kasi common na talaga lalo sa mga ganitong decambio na medyo lumang ano na, lumang year model. So ito ang ginawa natin, <laughs> sinapchap ko na to. Ayan, no choice tayo, magpapalit na lang tayo ng bago. Kasi hindi rin natin to malalagyan ng uh, foot brake kasi stock up tong kanyang ehe. Kailangan kasi natin to maisagad eh. So no choice tayo dito. So sa inyo pala, bago natin tapusin itong second day ni Project Pangarap, mag-update muna tayo dito sa ipamimigay natin na Yamaha Fino sa October five na yan, para dun sa mga hindi pa nakakahabol at gusto kong magkaroon ng tsansa na mapili or mabigyan itong Yamaha Fino natin. Napaka-basic lang ng gagawin nyo. Pumunta lang kayo sa comment section tapos install nyo yung game app na nandyan. Alright? Ito nga pala yung sinasabi ko kanina sa inyo na dapat i-click nyo tapos install nyo at mag-register kayo para magkaroon kayo ng chance sa manalo nung Yamaha Fino natin sa October five. So napaka-basic lang, kung bago lang kayo dito, ang gagawin nyo lang, i-click nyo lang to. Tapos ilagay nyo lang dyan yung mobile number nyo tsaka yung iba pang detalye. Pag okay na, i-confirm nyo na. So pag may account na kayo, click na lang dito. Yan, so ito na yung makikita nyong homepage nitong laro. Kung naghanap kayo ng paglilibangan, tapos may mga pabarya-barya kayo, yan, pwede nyong ilagay yan dito. So i-click nyo lang to. Tapos pili lang kayo kung magkano yung gusto nyo ilagay dito sa game. Ayan, may mga option naman dyan pag okay na. So pipili lang kayo dito kung magkano yung gusto nyo itaya. Pwedeng ten, fifty, one hundred. So depende sa inyo yan. So ako kasi dahil uh, libangan lang talaga to, dahil Uh, pabarya-barya lang tayo magtaya, ito lang talaga yung tinataya ko, sampung piso lang.
So subok tayo dito sa Tiger. Kaya real time yan kapag ka mas mataas yung baraha na lumabas dito, kung ayan yung taya nyo, dito papasok yan sa gold coins nyo. So antayin lang natin tumaya yung iba. So ayan na. Dos, tsaka nuwebe, mas mataas yung tinayaan natin na baraha na nuwebe, kaya panalo tayo. So ganun lang ka-basic, di ba? So dahil tumama na tayo, mag-out na tayo. And paano naman kung pumaldo kayo, kung gusto nyo i-out para may pang Jollibee na kayo? Napaka-basic, click nyo lang to. Tapos type nyo lang dyan kung magkano yung gusto nyo ilabas dito sa game. So ulitin ko mga sir ha, ito libangan lang to. Kung naghahanap kayo ng paglilibangan at kung gusto nyo magkaroon ng chance na manalo doon sa Yamaha Fino natin, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa, mag-register na kayo dito, right?
So yun na nga, mag-update muna tayo ng progress nito ni Project Pangarap para dito sa day two. Ayun nga pala, napaghiwalay na natin yung makina, pati itong batalya. Ayan, so stock up na kasi yung center stand, yung pinaka-ehe niya. Hindi na mahugot, kaya siguro nung nabili ko to, wala tong brake pedal dahil hindi talaga gumagalaw yung ehe, tsaka busalsal na yung magkabila ang ano, dulo. So kaya ang ginawa nila, sinalpakan na lang ng, ano, ng tubo sa loob para lang hindi matanggal yung pinaka-ehe niya. So pansamantala, dito muna nagtatapos yung day two nito ni Project Pangarap. Napalaban talaga tayo sa pagbabaklas. So siguro sa day three nito, ang gagawin naman natin, lilinisin na natin itong buong makina, tapos itong batalya, tatanggalan natin ng pintura, tapos ire-repaint natin yan para mas magandang tignan. Kaya sa mga nag-aantay na magiging itsura nito ni Project Pangarap, kita-kits tayo bukas sa day three nito. Yan lang, ride safe. Alright.